Magandang buhay po sa inyong lahat at magpe-pray po tayo ng tungkol po sa Diyos. Ito, simulan na po natin. Pang Panginoon, maraming salamat po sa pagkamatay mo sa krus para tubusin ako sa aking mga kasalanan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala. Tinatanggap kita, Jesus, sa aking buhay bilang Panginoon ko at tagapagligtas, at isulat mo po ang aking pangalan at sa aklat ng buhay. Salamat po, Panginoon, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayan na, magpalagi na tayo magpe-play, magpalagi na tayo magpe-pray. Amen. Tin, tanggapin rin po natin, nakalimutan rin po natin si Mama Mary. Dapat rin po tanggapin natin si Mama Mary. At kam, at magandang buhay rin po kay, dyan kay Mami Denver. Maraming salamat po sa inyong lahat. Goodbye! Mami Denver, good morning po. Kamusta po kayo? Magbabasa po kami ng aming pong paboritong Bible study. Simulan na po natin. Ano ang init Ano ang itinuturo sa atin ng Biblia? Nagpapasalamat tayo kay Jehovah sa buhay na regalo niya. At gusto nating sabihin sa mga tao na kung mananampalataya sila kay Jesus, pwede silang mabuhay magpakailanman. Mahal natin ang mga tao sa gagawin natin ang lahat para turuan sila kung paano magkakaroon si magkakaroon ng buhay sa na walang hanggan. Ezekiel three seventeen twenty-one. At gaya ni Apostol Pablo, masasabi rin natin kung ay malinis sa dugo ng lahat ng tao, dahil hindi ko ipinakait na sabihin sa inyo ang lahat ng kalooban ng Diyos. Gawa twenty, twenty-six, twenty-seven. Oo, ipinapakita nating mahalaga sa ating ang buhay at dugo kapag itinuturo natin sa iba ang tungkol kay Jehovah.